Tawag yan.
Mm. Sabi nga ni ano,
Sarap yan.
Hmm.
sabi nga ni ano ay,
Ah, pinangat na tinuktok.
sabi nga ni ano ni
Yan yung ano yung mura na niyog. Tinuktok na may kimpi.
ito ang pinangat pinangatlong araw.
Oh.
Sabi ni ano Roger.
Pinangatlo, pangatlong araw.
Pangat pinangat pangatlong araw. Grabe.
Mangingilaw daw sila ay sa dagat.
Mm. <clears throat> Hindi man ba nagasutil kay kuya niya. Mas gusto pa ni Dan ni Timan kasama si ano, yung bunso kaysa doon sa isa.
Oh. Daig siya nung panganay ay.
Mm-mm.
Daig siya, hindi niya mapagalitan yung panganay.
Mm-mm.
Sarap nito mga idol, oh. Tinuktok.
Sarap yan mga idol.
Yung niyog na mura-murain. Nilahukan ng kimpi, tinadtad.
Ito ang hulo namin mga idol, mga ano.
Oo.
Mamaya mga idol, mga ano, ay makakain kami ng ako'y mamamaril mamaya ng ibon.
Nang ibon.
Ay,
Bawal yun.
Ilang putok bago makatama.
Bawal yun.
isa lang.
Ah.
Mm-hmm.
Sarap.
Sino ba ito?
Mm.
Mm. Parang kulang pa sili ba?
Mm.
Hindi mo bawal yung ibon ba eh.
Kain na kain dyan, sweet, para yung jowa mo ay matuwa.
Yes.
Ganito lang ulam namin sa bundok. Diskarte para magkaulam.
Makahilingas.
Kung nakababa kami bundok, sardina sana, special ulam.
Mabili. Hindi man, taon naman. Puno.
Ah.
Nakaduloy.
Ah.
Kung nakababa sana ng bundok, sardina sana, special ulam.
Oo.
Hmm.
Tatakbar ko.
Mahalaga, maraming kanin, ano?
Mm.
Ah, kahit lalagyan natin ng ulam.
Kasarap.
Mahalang pa. Siram pa.
Sarap.
Daming gagawin sa inyo, Virgilio. Kala mo lang.
Ah.
Yung mga tinuktok na inakain mo na.
Ito ganito oh. Mm. Ito may ulam pa, ang sili.
Hmm.
Hmm? Dami sili oh.
Yan.
Ayan.
O, ngani.
Ano?
Nakain na daw kung nakain ka.
Wag! Saka na.
Kain daw ng isa.
Wag.
<laughs>
Panagub na na. Nanguso ba?
Ano si B-Max T V.
Oo, grabe ano?
Kumain ng sili ay maanghang daw pala.
Anghang talaga yan.
Dami pa pala yun.
Dami.
<clears throat> Madami pa pala yun.
Ako ah.